Arestado na kan Daet Municipal Police Station ang duwang babaeng wanted sa kasong qualified theft sa Purok 2, Barangay Mandaso, Daet, Camarines Norte. Sa pigkasar na operasyon kan otoridad aga kan nakaaging Lunes, pigserbi an warrant of arrest sa mga suspek na binistong sinda alias Queenie, 33 anyos, daraga asin residente kan nasabing lugar, asin si alias Jeline, 25 anyos, daraga asin residente kan Purok 10, Barangay 8, Daet, Camarines Norte. Basado sa impormasyon, nagtrabaho an mga suspek bilang katabang sa sarong harong sa Marikina City, asin biniktima an mga amo kaini.
Yung alegasyon ng nagrereklamo sa kanila na may kinuha. Pero kasi po ito ay ano pa, magdadaan pa po ito sa trial o mayroon pa po paglilitis na gagawin kasi pag-serve pa lang naman po ito ng warrant of arrest.
Pebrero 8, taong 2019 kan ipaluwas ni Honorable Alice Gutierrez, an presiding judge kan Regional Trial Court Branch 193, Marikina City, an warrant para sa pagkakadakop kan mga suspek. 24,000 pesos an rekomendadong piyansa sa kada suspek para sa saindang temporaryong libertad.
Sana po ang ating mga mamamayan ay makiisa at sumuporta sa aming laban ukol sa mga krimen at magsumbong sa anumang napapansin nilang mga kakaiba sa kanilang paligid. Para po kung meron man pong mga kriminal na gumagala sa kanilang lugar ay mahuli po na.
Nasa kustodiya pa kan Daet Municipal Police an mga akusado para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.